Going live. 5, 4, 3, 2. Live na, live na, rolling ha. Yan. Yan.
Ako sa FB. Ako sa FB.
Hello mga boss. Magandang magandang gabi mga boss. We are being watched live sa Blue App tsaka dito sa TikTok. Pwede bang todohan natin? Todohan natin yung tap tsaka share. Napakahalaga po ng announcement ko mga boss. Hello mga boss. Mahalagang announcement po itong gagawin natin. Yan. Pwede bang todohan natin yung tap mga boss? Sa mga nanonood sa Blue App, sa FB, share nyo na po ito. Itong live natin. Ia-address ko po ang buong sambayan ng Pilipino. Magandang magandang gabi mga boss. Magandang gabi. Yan. Good evening, good evening sa mga nanonood sa atin. Magandang gabi po sa inyo. Todohan po natin yung tap and share. Share this live. Tawagin nyo na po lahat ng tropa natin. Tawagin nyo na lahat ng kaibigan natin. Because I am going to announce something very important. Yan. By this time, alam nyo na siguro yan. Dumating na sa inyo yan. Yung balitang yan. Yes, mga boss. Oh, na-late ako kasi grabe traffic eh. Yan, mga boss. Okay. Yan, yan, yan. Kiss daw muna. <laughs> Seryoso muna tayo ngayon mga boss. Pwede bang pakilagay, paki-comment kung saan kayo galing? Pwede bang pakilagay anong lugar kayo galing? Para ma-shoutout natin.
Hindi pa natin pwedeng iayos ito.
Pwede bang pakishare?
Maulan na oh.
Napaka-importante po nitong sasabihin natin, okay? I am going to address everyone. By this time, baka dumating na po sa inyo ang balita. So parami lang tayo ha, parami tayo. So magandang gabi sa inyo, magandang gabi. So simultaneously tayong napapanood sa mga platforms ko. Sa mga platforms natin. Ayan. Pakilagay ko saan kayo galing mga boss. O yung mga gusto mag-record, mag-record na kayo ha. Ayan. Sige.
Shout out sa inyo Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out sa mga OFW nating kaibigan, mga kapatid, mga kabaro. By this time, baka dumating na po sa inyo yung balita. Okay? I-address natin yan. Dami natin ngayong gabi, oh. Pwede ba, request ko, paki-share itong live, paki-tap sa mga nasa TikTok. Todohan natin yung tap. Tap, tap, tap tayo mga boss. Labas po yung mga kasamahan natin dyan. Ito na yung takdang panahon na sinasabi ko sa inyo mga boss. Alright. Magandang, magandang, magandang gabi sa inyo mga boss. Game na ba tayo? Game na? Type yes kung game na tayo. Comment yes kung game na tayo. Type yes kung game na. Okay. Alright mga boss. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga kababayan <laughs> nating nanonood. Mula pa po nung day 1. Mula pa nung nag-umpisa tayo sa TikTok. Mula nung nag-umpisa tayo sa platform natin. Nag-umpisa tayo nakakaunti. Nag-umpisa tayo na iilan lang. Yan, teka lang ha. Yan. Nag-umpisa tayo na iilan lang. Nag-umpisa tayo nakakaunti. Pero ngayon, ang dami-dami na natin ngayon mga boss. Okay? Sige. Diretsahan na tayo mga boss. Game na? Game na. Naka-ready na mga pang-record nyo. <laughs> Naka-ready na po yung mga nakikinig dyan. Naka-ready na po. Naka-ready na. Sige po. Game! Mga boss. Type game kung ano na. Type game kung game na. Ayan. Mga boss, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa iba't ibang panig ng daigdig, mga OFW, mga tropa, mga kaibigan, mga Team Kupal, mga original na mga nanonood sa platform natin, yes, nag-file po ako ng Certificate of Candidacy. Ayan. Okay? Kino-confirm ko po sa inyo na tayo ay tatakbo sa 2025 election. Alright? Yan. <laughs> Okay. Yan mga boss ha. Kino-confirm ko po sa inyo na tayo ay tatakbo sa 2025 election bilang first nominee ng Kamanggagawa Party List. Okay? So ang tanong, bakit tayo tatakbo as first nominee ng Kamanggagawa Party List? Alam nyo, kung napanood nyo mga boss, yung ating speech kanina sa may Comelec, eh binanggit ko na doon yung dahilan kung bakit tayo tatakbo. Okay?
Bakit tayo tatakbo as party list? Binanggit natin doon, no? Na yung politika na meron tayo dito ay nakakasawa na. Pami-pamilya, mag-aama, mag-iina, magkakapatid, di ba? Pinamumunuan tayo ng mga politiko na kilalang mga magnanakaw, mga komedyante, mga oligarko, di ba? Mga artista na wala namang alam at hindi danas yung buhay natin na mga ordinaryong Pilipino at mga manggagawa. Di pa ba kayo sawa dyan? Pwes, kung di pa kayo sawa, ako sawa na. Ba? Totoo yung mga binabanggit natin, mga boss. Di ba? Eh sasabihin nung iba, eh kaya ka pala nag-iingay kasi tatakbo kayo. Malamang. Talagang mag-iingay ako, mga boss. Kung hindi ako mag-iingay at hindi tayo mangangalampag, tingin nyo papansinin tayo? Kung hindi natin i-expose yung mga kupal ng mga politiko, tingin nyo pakikinggan itong platform natin? Kaya totoo yun, mga boss, mula umpisa. Diba? Hindi natin tinago yan. Nung sinabi natin na kukupalin natin lahat ng kupal ng mga politiko, totoo yun, mga boss. Kahit saan mapunta. I've been honest to you, mga boss. Kahit saan mapunta, ano man ang abutin, sabi natin, kukupalin natin lahat ng mga politiko, lalong-lalo na pag nanalo. Alam nyo mga boss, hindi naman kasi itong unang beses na sinulong na yung ano, sinulong yung mga pinaglalaban natin sa provincial rate. Okay? Alam nyo kung bakit? 2015, nag-file na kami sa Supreme Court. Buwagin na yung provincial rate. Anong sinabi ng Supreme Court? Binasura. Bakit binasura ng Supreme Court? Kasi dapat daw sa Kongreso yan pag-usapan. Dinala natin doon sa Kongreso. Ipina-file natin doon sa mga kaibigan natin sa loob ng Kongreso. Anong nangyari sa provincial rate? Hindi pinakinggan. Hindi yan umusad, mga boss. Okay? O ngayon, wala na tayong choice, wala na tayong option kung hindi pinakikinggan ng Korte Suprema. Kung hindi yan pinakikinggan ng Kongreso, ada puta, papasok tayo doon mismo sa Kongreso. Diba? Papasok tayo directly doon sa Kongreso para doon natin ikalampag, doon natin iingay yung ating mga advokasya. Pero alam nyo mga boss, hindi ibig sabihin na mananalo, ako magbubuwag niyan. Ha? Hindi porket tatakbo yung kamanggagawa at mananalo yan sa party list, hindi, huwag nyo iasa lahat sa kamanggagawa. Alam nyo kung bakit mga boss? Ha? Kasi isa lang ako sa 300 na congressman. Sakaling palarin tayo mga boss ha, mag-isa lang ako kumpara sa 300 na congressman. Eh sino ba karamihan ng mga congressman? Diba? Sino ba karamihan na nakaupo sa pwesto? Di ba mga negosyante?
Kaya wala tayong ilusyon, mga boss, na kahit makatawid ang kamanggagawa, eh magiging easy o magiging madali yung laban natin. Ngayon pa nga lang na hindi tayo nakakalusot. Kaliwat kanan na yung atake sa atin eh. Kaliwat kanan na yung paninira sa atin eh. Kaliwat kanan na yung pananakot sa atin eh. Ano pa kaya ang pwedeng mangyari kapag nakatawid na tayo, nakapasok na tayo doon sa Kongreso? Diba? Hindi magiging madali yan. Bakit? Kasi yung mga kongresista, sila mismo ay mga negosyante. At ayaw nila na bubuwagin yung provincial rate. Pero mga boss, hindi naman natin dapat tanggapin na habang buhay may provincial rate na lang, di ba? So wala akong ibang pagkakautangan, mga boss. Alam nyo, pag nanalo tong kamanggagawa at nakatawid to sa Kongreso, wala namang ibang gagawin to eh. Binanggit ko na yan. Walang ibang gagawin ang kamanggagawa, wala tayong ibang <laughs> gagawin, kundi iingay, iingay ng iingay yung provincial rate hanggang seryosong pag-usapan ng mga kongresista, hanggang seryosong harapin yung usapin na yan. Di ba? O, yun ang binabanggit ko eh. Kahit manalo tayo, mag-isa lang ako, more than 300 ang congressman. Sure ako, napipigilan nila yan. Ngayon, kung papatayin nila at the committee level yan, yung provincial rate na yan, ifa-file natin yan uli. Kung di nila papansinin, mag-iingay tayo ng mag-iingay. Kung hindi nila pinapansin sa Kongreso, dapat magkaisa tayo na lahat ng mga manggagawa na buwagin na yan walang kwentang provincial rate na yan. Dapat sama-sama tayo dito sa laban na to, mga boss. Okay? Ano pang kaibahan natin? Wala akong pinapangako sa inyo na kahit ano. Wala akong pangakong ayuda. Hindi ko kayo papangakuan ng langit, lupa, at saka bituin. Putang ina, hindi naman sa akin yan. Ba't ko ipapangako yan? Diba? Ang masasabi ko lang at maipapangako ko, mga boss, kung papaano tayo nag-umpisa dito hanggang ngayon, provincial rate, buwagin yan. Yun lang ang gagawin natin, yun lang ang pupukusan natin. Pababain ang presyo ng bilhin, itaas ang sahod ng mga manggagawa. Kaya dapat maging parte tayo lahat nito, mga boss. O ngayon, sa mga nagtatanong, eh ano bang background mo? Now I am going to address everyone. Ano bang background mo bukod sa pagiging TikTok content creator? Ba? Bago pa po ako maging TikTok content creator, ako po ay Vice President ng National Federation of Labor. Alam nyo naman na yan. Ilang live na na pinapakilala ko yung sarili ko. Ako po ay isang unionista. Ako po ay isang organizer ng mga union ng mga manggagawa. Kaya sa usapin ng issue ng mga manggagawa, alam na alam natin yan. Kaya dyan sa mga nagtatanong, puta, anong ano nito? Anong background nito ni ELI? Bakit ang lakas ng loob nito na tumakbo? Bakit ang lakas ng loob nito na magsalita? Dahil araw-araw ng buhay ko, yan ang ginagawa namin. Mag-organize ng mga manggagawa, tulungan sila sa mga kaso nila, ipaglaban yung karapatan nila doon sa kung saan sila nagtatrabaho, magsampa ng kaso sa mga deputa ng mga company management na yan, Yan ang araw-araw namin ginagawa. Now, itong TikTok, tsaka Facebook, tsaka yung ating mga social media platform, ay tuntungan lang yan mga boss. Ba? Para maipakalat, maging popular yung usapin ng mga manggagawa kasi wala naman nagsasalita niyan eh. Diba? Wala naman nagsasalita tungkol dyan eh. Okay. So, ngayon mga boss, may eleksyon na. <laughs> May eleksyon o wala, tuloy-tuloy naman yung ginagawa natin. Hindi naman to dahil lang sa eleksyon kaya nag-iingay. Laman ng kalsada, kung saan-saan napupunta, pinaglalaban mga issue ng mga manggagawa. Dire-diretso yan. Diba? So, hindi to ngayon lang mga boss. Tandaan nyo to. Hindi tayo ngayon lang nakipaglaban sa karapatan ng mga manggagawa. Ayaw nga tayong pakinggan. Hindi tayo pinakikinggan. Ngayon kung hindi tayo pinakikinggan sa kakarant natin, aba puta, papasok tayo mismo sa Kongreso. Doon tayo mag-iingay. Kasama kayo doon, kasama kayo mga boss dito sa pinaglalaban natin. Okay? O ngayon, sa mga nagsasabi, ito ah, are you listening mga boss? Type yes if you're listening. Type yes, comment yes if you're listening. Ngayon, sa mga nagsasabi, eh puta, to si ELI, dilawan to eh. Diba? Ito si ELI, pinklawan to eh. Kagrupo nito si kung sino mang Poncio Pilato. Hindi ko kagrupo si Chel Diokno. Hindi ko kagrupo si Risa Hontiveros. Si Chel Diokno, Akbayan nga yun, ibang grupo yun eh. Si Risa, ibang grupo yun eh. Ba? Alam niyo kung anong grupo ko? Anong partido ko? Ang partido ko, mga manggagawang Pilipino. Yun. Ang grupo ko, kayo mga boss. Kaya yung mga halabira dyan, eh dilawan to si ELI, pinklawan to si ELI. Mula noon hanggang ngayon mga boss, hindi tayo natali dyan sa mga kulay-kulay na yan. Kanina binanggit ko sa Comelec, tama na yung politics of color. Tama na yung politics of parties. Alam nyo mga boss kung bakit? Keso pink kayo, keso asul kayo, keso berde kayo. Puta, pag niragasa kayo ng provincial rate, apektado lahat. Hindi kayo tatanungin yan. Ano, sinong binoto mong presidente? Sinong kagrupo mo? Anong kulay mo? Pag rumagasa ang provincial rate, lahat apektado niyan. Tandaan nyo yan mga boss. Ha? Yung taas presyo ng mga bilihin, tinatanong ba niyan sinong <laughs> kagrupo mo? Anong kulay mo? Sinong presidente ang binoto mo? Wala. Tandaan nyo yan mga boss. Okay? Kaya yung mga nagsasabi, dilawan, pink, o kung anumang kulay. Ano yan? Ano meron? <laughs>
Yung sa FB, magre-live tayo sa FB.
Okay. Bakit? Naglalag daw sabi ng tech sa ano, sa FB.
FB.
Okay?
Okay mga boss, yan ang tatandaan nyo, ha? Walang kulay-kulay dito. I-record nyo to. Sa lahat ng nagsasabi na may kulay akong pinapanigan, tangina nyo. Mga boss, issue ang dapat nating pag-usapan.
Paano ba tayo mag-OBS?
Hindi ang kulay-kulay na yan. O may mga magsasabi naman dyan, eh okay, hindi ka dilawan, hindi ka pinklawan.
OBS. Ano, ano, live.
Eh puta, pula ka naman. Di ba? Komunista ka naman. Alam nyo mga boss, kung ang pagbubuwag ng provincial rate ay pagiging pula, pagiging komunista na sinasabi nyo, na di nyo naman maintindihan yung mga pinagsasabi nyo, sige, ako na yung pinakapula.
Ilaw ko yan.
Kung ang pagbubuwag ng provincial rate at pagpapababa ng presyo ng mga bilihin ay nangangahulugan ng pagiging kaliwa, sige, ako na pinakakaliwa.
Kasi direct ko sa live.
Mahilig kayo dyan sa left and right na yan, left and right, dilaw ka ba, berde ka ba, asul ka ba, kung ano mang kulay mo, wala akong pakialam dyan. Ang issue ko, provincial rate. Kung sino ang suportado sa pagbubuwag ng provincial rate, sinabi ko to kanina. Kung sino ang suportado sa pagbubuwag ng provincial rate, ano yan? Sige, sama kayo dito sa kampanya natin. Sama kayo dito sa ginagawa natin.
Yung mga nasa Facebook natin, magre-relive tayo.
Oh, yung mga nandun sa Facebook ha, mag-aano kami.
Re-live.
Magre-relive.
Magre-relive kami dyan.